Aries, ang kulay at numero, kulay, red mga numero, number one, at number nine. Ang kulay red ay nagdadala ng lakas at sigla, kaya't ito ay magbibigay ng kasiglahan at tapang sa iyong araw. Ang numero na number one ay simbolo ng bagong pagsisimula, at ang numero na number nine ay nagdudulot ng tagumpay at pagtatapos ng mga paghihirap. Makakatulong ito upang magsimula ng mga bagong proyekto o gawain na magbubukas ng magagandang oportunidad. Taurus, ang kulay at numero, kulay, green mga numero, number two, at number five. Ang green ay kulay ng kalikasan at kasaganaan, kaya ito ay magbibigay sa iyo ng magandang pakiramdam ng pagkamapagbigay at pagkakaroon ng balance sa iyong buhay. Ang numero na number two ay nagpapakita ng pakikipagtulungan at harmonya, samantalang ang numero na number five ay nagpapahiwatig ng mga pagbabago at pagsubok na magdadala ng pag-unlad. Gemini, ang kulay at numero, kulay, orange mga numero, number three, at number seven. Ang kulay orange ay nagbibigay ng kasiyahan at pakiramdam ng pagiging bukas sa mga bagong ideya at oportunidad. Ang numero ng number three ay simbolo ng komunikasyon at kasiyahan, samantalang ang numero na number seven ay nagdadala ng espiritual na pagninilay at pagpapalawak ng pananaw, na magpapalakas sa iyong kaluluwa. Cancer, ang kulay at numero, kulay, white mga numero, number four, at number eight. Ang kulay white ay sumasagisag sa kaliwanagan, kalinisan, at pagkakaisa. Ito ay magdadala ng kapayapaan at tulong sa iyong personal na buhay. Ang numero ng number four ay nag-aanyaya ng katatagan at pagiging matatag sa lahat ng aspeto ng buhay, at ang numero na number eight ay nagpapakita ng tagumpay sa negosyo at material na aspeto. Leo, ang kulay at numero, kulay, yellow mga numero, number six, at number ten. Ang yellow ay isang maliwanag na kulay na nagdudulot ng kagalakan, at ang mga numero na number six at number ten ay sumasagisag sa pagsuporta sa pamilya at ang pagpapalawak ng iyong mga hangarin. Ang numero na number six ay nagdudulot ng balanse sa relasyon, samantalang ang numero na number ten ay magdadala ng tagumpay sa iyong mga ambisyon at proyekto.
Virgo, ang kulay at numero, kulay, green mga numero, number one, at number four. Ang kulay na green ay nagdudulot ng pagpapatahimik at balanseng enerhiya. Ang numero na number one ay nag-uugnay sa mga bagong simula, at ang numero na number four ay nagdadala ng katatagan sa iyong pag-iisip at buhay trabaho, magpapalakas ng iyong pananaw sa mga solusyon at responsibilidad. Libra, ang kulay at numero, kulay, blue mga numero, number two, at number six. Ang blue ay kulay ng kapayapaan at kaayusan, magdudulot ng kalmado at magandang relasyon sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang numero na number two ay magdadala ng harmonya sa pakikipag-ugnayan, at ang numero na number six ay sumasalamin sa pamilya at relasyon na magbibigay sa iyo ng suporta.
Scorpio. Ang kulay at numero. Kulay, black. Mga numero, number three, at number eight.
Ang black ay kulay ng misteryo at lakas, magbibigay sa iyo ng tapang upang humarap sa mga hamon. Ang numero na number three ay magsusustento sa iyong komunikasyon at pagpapahayag ng sarili, habang ang numero na number eight ay magdadala ng tagumpay sa iyong mga layunin sa trabaho at negosyo. Sagittarius, kulay, lavender mga numero, number five, at number nine. Ang kulay lavender ay nagdudulot ng espiritualidad at pagpapalawak ng mga pananaw. Ang numero na number five ay magdadala ng mga bagong oportunidad at pagbabago, habang ang numero na number nine ay simbolo ng pagtatapos ng mga pagsubok at pagkakaroon ng kagalakan sa tagumpay. Capricorn, ang kulay at numero, kulay, brown mga numero, number four, at number seven. Ang brown ay kulay ng matatag na pundasyon at pag-aalaga, magbibigay ito sa iyo ng lakas at tibay upang makaharap ang anumang pagsubok. Ang numero na number four ay magsusustento sa iyong determinasyon at pagsusumikap, at ang numero na number seven ay magdadala ng spiritual na gabay sa iyong buhay. Aquarius, kulay, blue-green mga numero, number three, at number six. Ang blue-green ay kulay ng pagbabago at pag-unlad, magdadala ng malinaw na pananaw at pagkakataon. Ang numero na number three ay magpapalawak sa iyong mga ideya, at ang numero na number six ay magbibigay ng suporta mula sa pamilya at mga mahal sa buhay, magdudulot ng kaligayahan sa iyong personal na buhay.
Pisces, ang kulay at numero, kulay, lavender mga numero, number one, number seven, ang lavender ay kulay ng pagiging espiritual at malikhain, magdadala ng hindi matitinag na pananaw sa iyong buhay. Ang numero na number one ay magpapalakas sa iyong mga simula at proyekto, at ang numero na number seven ay magbibigay ng mga positibong resulta sa iyong espiritual na paglalakbay.